Nakaka-receive na ako ng maraming gantong comment, so sasagot na ako ng diretso. Alam mo ba kung bakit maraming taong hirap tanggapin yung gantong klaseng topic? Kasi sanay tayo na mag-react, hindi mag-reflect. Pag sinabing may pinanggalingan ng betrayal, isip agad ng marami, "Ah, so pinagtatanggol mo, gina-justify mo." No. Understanding why someone broke isn't the same as saying na okay lang yung ginawa niya. Ang tawag doon, psychological accountability. Ibig sabihin, you hold people accountable with awareness, not just emotion. Pero ang problema, marami pa rin sa collective na galit sa sarili nila. Kaya trigger pa rin sila sa salitang wound. Pag may trauma ka na hindi mo pa kinikilala, kahit sino pa magsabi na healing o inner child, ang maririnig mo lang, excuse lang yan. Pero kung conscious ka, alam mo yung totoo. Cheating is a choice. Pero hindi lahat ng choice galing sa clarity. May mga taong hindi lang basta malibog o masama. May iba, program by pain. And you don't break pattern by calling it evil. You break it by understanding it. So next time when you say, walang excuse ang cheating, I agree. Pero sana tanungin mo rin, anong sugat ang nagtulak sa kanya para akalaing okay yon? That's not defending. That's doing the work most people avoid.